So ayun, good morning, good morning, good morning mga kagulong. Ayan, for today's video, pupunta tayo ngayon sa may office ng shihfa Philippines para kunin yung gulong natin na in-order.
300 meters, turn left onto Bonifacio Avenue, R.
So pagdating nga pala sa gulong, ano, wala na tayong ibang pinagkakatiwalaan kundi ito lang yung shihfa Tires. So ito yung gawa ng shihfa Philippines. At pagdating sa durability at quality ng kanilang gulong, masasabi ko talaga na maganda yung kanilang produkto kasi since 2024 ito na yung gamit natin, lalong-lalo na at nagbabiyahe tayo bilang isang motorcycle rider araw-araw, nagagamit natin yung kanilang produkto at nagagamit rin natin yung pang-araw-araw papunta sa opisina.
400 meters, Avenue. Meters now, then your destination is on the right.
So ayan, sa kabila yung kanilang office. So <clears throat> malapit na tayo. At ito na. <laughs> Nakarating na tayo dito sa may office ng shihfa Philippines.
Destination is on the right.
Ayun. So nandito na tayo sa may office ng shihfa. Mamaya pa sila mag-open eh. Alas 7. So siyempre waiting na lang muna tayo para dun sa kanilang office hours. Ayan. Sa may iko na pala to. A. Bonifacio Avenue. Sa mga gustong mag-avail ng mga gulong nila, yan, message nyo lang yung page ng shihfa Philippines. Yan, pwede rin kayo mag-message sa akin para matulungan ko kayo kung pagdating lang naman sa gulong. So ito na yung pinagkakatiwalaan ko, yung shihfa Tires.
At ito na nga, magpapalit na nga tayo ng ating gulong dito sa may likuran ng ating motorsiklo. Dito na nga rin ako nagpapalit ng ating gulong sa Choi Tires Vulcanizing Shop. Dito lang yan sa may gilid ng C5, along highway lang po yan, makikita ninyo. Siyempre, yung ipapalit natin, yung ating shihfa Tires na mula sa shihfa Philippines. Dual sport nga pala yung aking pinili dito para maganda tingnan at madalas tayong umuwi ng probinsya. Siyempre, kailangan natin ng quality at di kalidad pagdating sa gulong. Kaya ko sa inyo, kung naghahanap kayo ng gulong, PM nyo na kagad yung shihfa Philippines. Siyempre, yung likod natin, 1990 stock pa rin yan, pero naka dual sports yan. Kaya sa mga naghahanap, PM lang kayo sa akin at matutulungan ko kayo at para ma-assist ko kayo. At ito na nga, inikot na natin para ma-check. Ride safe!